Dahil nga sa sobrang init, matindi ring pinag, matindi ring pinag-uusapan or mainit ding pinag-uusapan yung payo ng isang kongresista na abay wag daw muna magsuot ng underwear sa loob ng bahay. Ang usapan na yan nakarating pa nga hanggang sa pagdinig sa Senado. Alamin natin sa pampagising na balita ni Camille Samonte.
Perineal area ng babae, kapag medyo basa, napapawisan at mainit yung panahon, eh yan ay perfect petri dish para dumami yung ating uh, fungi, yung
Samot-sari ang naging reaksyon ng netizens sa payo ni dating Health Secretary at ngayoy House Deputy Majority Leader Janet Garin ngayong tag-init. Ang suwestyon kasi ni Garin, wag na munang mag-underwear ang mga babae kung nasa bahay lang naman.
wala lang malisya, no? Pero kung nasa bahay ka lang naman or matutulog, it's quite advisable na walang underwear pero nakapajama ka naman or naka-shorts.
Paliwanag niya, prone o madali kasing kapitan ng fungal infection ang intimate area ng babae kapag lagi itong pinagpapawisan.
Kapag medyo basa, napapawisan at mainit yung panahon, eh yan ay perfect petri dish para dumami yung ating uh, fungi, yung Candida albicans na nasa balat, ay dadami siya, kaya siya nagiging makates.
Ang hirit ng kongresista, tinawag na kalokohan ng ilang netizen. May nagsabi rin na di naman yan isyong napapanahon. Ang payo ni Garin, sinegundahan ni Health Secretary Ted Herbosa na dumalo sa isang pagdinig sa Senado. Paliwanag ng kalihim, may basehan naman ang kongresista.
May moisture dun sa ating uh, private areas of women. So it can lead to uh, uh, candidiasis or itchiness uh, doon sa kanilang genitalia. So, So, may basis naman po
Kumpara raw kasi sa mga lalaki, mas sensitibo raw ang P H level ng maselang parte ng mga babae. Ang P H level ay unit ng pagsukat kung gaano ka-acidic ang isang bagay. Pero kung hindi naman komportable na mag-go commando o no underwear sa loob ng bahay, may iba naman raw alternatibo.
mag-cotton underwear because uh, it also does not trap moisture.
Ayon sa ilang health expert, makakatulong din sa vaginal health kung hydrated o nakakainom ng sapat na tubig ang babae. Kapag hindi sapat ang tubig sa katawan, hindi kasi makakapag-produce ng natural lubricant ang isang babae. At dahil mainit na ang panahon, hindi lang vaginal yeast o fungal infection ang maaaring makuha ng mga babae. Posible rin daw ang bacterial vaginosis o yung pagkakaroon ng kulay gray, white o green na discharge na may kasamang hindi nakakaayang amoy. Posible rin itong magkaroon ng urinary tract infection o U T I. Kaya payo ng D O H, laging uminom ng tubig para presko na sa pakiramdam, healthy pa ang inyong intimate area. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
O alam nyo na ngayon ha, kaya dapat sumagot kayo sa ating pampaisip maya-maya.
Okay, dito naman tayo kasabay niyan. Iwasan din daw muna ang mayat mayang pagfa-flush ng toilet at paggamit daw ng bidet. Kabilang naman ito sa mga payo ng Task Force El Nino para makatipid din sa tubig ngayong matindi nga ang init. Sabi ni Assistant Secretary Joey Villarama, pwede naman daw na kung hindi gaanong mapanghe ang banyo, e gamitan na muna ng tabo o di kaya ibaba ang floater sa toilet bowl para mas kaunti ang tubig kapag nagfa-flush. Sa mga sa mga may swimming pool naman dyan, gaya ni na Aaron Tolentino, hinihikayat na ipagpaliban daw muna ang paglilinis.